Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na napaka-epektibong ritual. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. Basta palagi lang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At kung bago lamang napadaan sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hindi mapapakali at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo buong magdamag? Lalong-lalo na kung kayong dalawa ay hindi okay sa isa't isa dahil sa may pinag-awayan kayo at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa. Pero nag-alala ka dahil sa sobrang mahal mo siya at gusto mo siyang makausap at gusto mo rin na siya ay hindi mapapakali at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo, nang sa ganon ikaw ay maisipan niyang tawagan o kontakin at para magkapag-usap kayong dalawa. Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Una, bago ka matulog, umupo ka muna saglit sa higaan mo. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya, dapat wala kang ibang iniisip kundi siya lamang. At habang iniisip mo ang taong mahal mo, ay sambitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hindi mapapakali at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mo rin dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pwede mo gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At gawin ito isang beses sa isang araw bago ka matulog. At pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At kung okay na kayong dalawa, ay pwede mo nang ihinto itong ritual. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.